So, hi guys! Today is November um, three. So malakas ang ulan guys. And sabi nga nila, andito si Bagyong Tino, Tino, Tino. So doon naman siya sa, yung bata ng bagyo, doon naman sa, ano di ba, Visayas, Kabisayaan. So doon sa Mindanao, dito sa atin, parang tail-tail or pako or sabi tawag ano. Pero malakas pa rin ang ulan, ha? Kanina pa ito umulan morning. So parang lumalakas siya, humihina, lumalakas, humihina. Parang ganun. Kaya sa lahat ng mga naapektuhan ng super, sa mata talaga ng bagyo na kung saan dumadaan, ingat po tayo, naway um, kung ano man ang mga paalala or uh, instructions from the government, especially sa mga rescue team, sundin natin, no? Mga baha, mga landslide and everything. Dito sa amin, umuulan talaga, pero yung mga sleek kapitbahay namin kay nagkatakanta pa rin. <laughs> Parang may birthday siya. So ayan, uh, malapit naman kami dito sa baybay, sa baybayin. I-check natin kung ano yung status sa baybay. Pupuntahan natin yung baybay. Kuha na ako ng payong. Wait guys. Dapat meron din tayong uh, tuwalya. It's so heavy, my God. Pwede sana ako sa baybay pero walang payong. Uh, payong sa kalibutan ko. It's so heavy. My God. Ginoo ko. Ginoo ko. Ginoo. Ano ba? Oh. Grabe ka ito. Ah. Lord! Ginoo ko. Ayun guys. Oh, baha, baha na dito sa amin. Ayan. Ginoo, agad ginoo. Basa na ta. Ayan yung tubig oh. Ginoo ko. Ayan, nakainom tayo ng payong. So pupunta tayo doon sa um, dagat dito sa amin kasi malapit kami dito sa dagat. Tignan natin kung ano yung itsura ng dagat. Dito natin makikita ang malawak na tanawin ng ah! Sorry ba ako matutulog ko. Kasi ito kay baha. Ah! Ginoo ko. Isa wait. Baha ito sa amin. Feeling na okay. Dahil mabaha ito sa amin, mabaha doon sa mga ano areas so, doon oh, loo kay makanal man na. Yan. Malakas pa rin ang ulan. Let's gonna see here. Parang tagal ko hindi nakapunta dito ay nakadaan.
So let's go. Ano mga balay-balay na dito? Wala pa yan dati. Ala, ang dagat. Dito ko. <laughs> Ang dagat, guys. Yan. Ang dagat. Tapos diba dyan siya? Ah! And wait lang. On. Ah! Mabaha. Ah! Hala na sila. May maliligo na ha? Mabaha na po dito sa amin. So doon tayo sa dagat na to. Ano, lo, doon ang baha ha? Ang tubig. Ginoo ko, wait. Ayan. Ha? Doon talaga siya pumunta sa dagat ha? Ginoo ko, ginoo ko. Sa... Kaya kita ko sa amo. Dito tayo sa... Ano yung mga crocodile. <laughs> Dito tayo sa... Ano namin. Uh, sa tambayanan talaga noon. Sa tambayanan. Lagi na baha. Ay! Atay. Ito yung sabayanan namin noon, guys. Bermuda, yan. So, pwede natin mag, ano, magbanig-banig diha. Ayan. Ayan, oh. Malawak siya, pwede magbanig-banig. Pwede mag-picnic. Kung maganda ang araw. Kung hindi naman maganda yung araw natin, yan. Ginoo ko. Grabe ang tubig ba? Dito sa karagatan namin. Ayun, oh. Makikita mo talaga. Ah! No, ayun, oh. Ginoo ko. Lord, Ginoo ko. Ginoo ko, Lord. Ay, gani kay, ano lang siya. Ulan na malakas. So, more on water siya. Ayun ang mga baha, ah. Ayun ha. Ang lakas. Teka lang. Ang lakas. Ayun. Ito yung mga imbornal natin, oh. Ayan. Punta siya sa dagat. So, ano na siya? Polo na siya color brown. No, hindi natin nakikita talaga doon, oh. Dahil sa lakas ng ulan. Buti na lang kita niyo mga dahon, oh. Wala siyang kilos yung mga dahon. Meaning, hindi masyadong uh, malakas ang hangin. Maulan lang talaga siya. So, mas more on water ngayon. Water ngayon kaysa, ano, kaysa hangin. Ginoo ko, oh, grabe. Ginoo ko, <laughs> Lord God. Lord, sana matunaw nitong bagyo, Lord. Especially sa ating mga friends sa Kabisayaan, mga friends natin dyan sa Visayas, mga kapamilya sa Luzon, ay sa, pati sa Palawan, kasi pupunta na doon doon bukas sa Palawan. Okay, sila nagbagyo, kaya naligo mo. <laughs> Kaya sila naligo sila kahit bagyo. Hala, ginoo ko tumbling pa. Hala, ginoo ko nag-split. Hala! <laughs> Yung pamangkin ni ano, Bruno. So, grabe. Ginoo. Lord.
Tunawin niyo po ang bagyo. Sana hindi po makaapekto na masyado doon sa atong mga pamilya, kapamilya. Para po ano, no, grabe ha. Ginoo ko. Ang mga ano ba ha, mga dahon o to ara oh, grabe. Sige, oh, panabangi. Grabe talaga yung dagat. Wala talaga bangka kasi yung mga bangka, mga mostly dito sa amin is mga mangingisda. So, hindi muna nangisda kasi ano din, dahil sa bagyo, alam niyo naman, di ba, safety. And sa mga school dito sa aming munisipyo, kanila lang nag um, cancel or nag-suspension ng classes. So classes ng suspension ang na ano, suspended, hindi po ang trabaho, sabi nga nila. No, so yung mga teachers, mga guro nandun pa din sa school. Yung mga bata ang ang importante, yan. So umuwi ang mga students, kaya nasa mga bahay-bahay lang ngayon. Dahil umuulan nga. Ayun, oh, grabe. Sana hindi masyadong malakas, Lord God, na bata. Doon tayo sa ano. Gusto ko pumunta doon sa ayun ang simbahan namin. So ito na talaga yung view namin dito. Maganda to dito for just for birthday, for wedding. Eh kung maganda ang araw, eh kaso mabasura na ha. Noon ang linis talaga nito, nilinisan namin. Ngayon kasi hindi na kami pumupunta dito, mga bata na lang ng mga iba. No, that's the view of our karagatan. Na sana ay ayun oh, diyan na papunta sa sementeryo sa amin. So ang raming tao yan kahapon at yung one. So ngayon mga bagyo talaga. Actually pupunta sana ako ng Cagayan de Oro City for my braces ano appointment. Hindi na ako tumuloy kasi ang lakas na, di ba? Baka kasi maano pa sa daan, masimbak ko kung anong, hey, Ginoo ko, dili ko mo dyan akong kuan di balakampo nga dili unta. Ano ah? No. Talaga dito ang ulan. Umuulan pero nandito ako sa labas, di ba? No, nandito lang ako sa labas kasi mag-update tayo kung ano mga nangyari dito. Dito sa amin kasi, yung ano ng lindol ba for tsunami. Laging mga kapitbahay ko nandito for for to check yung dagat kung may mga alon or malalaking alon ba or wala. Wala naman, hindi naman nangyari. So, praise the Lord. So ngayon, ang lakas talaga ng ulan. Oh, talagang, tawag dito, more sa water siya ngayon. Buti na lang walang hangin. Kasi kung mahangin, tapos maulan pa, doon ang uh, doble ang ating ano, doble ang sa tawag ng problema kay hmm, so sa lahat dyan, next time may nagsisend sa akin ng message or nag-comment sa ating mga post dito doon sa ano sa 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 aking page na malakas na daw ang ulan sa Cebu, sa Bacolod, saan pa ba yun? Sa Iloilo. So please, please, please. Doon pa naman si Team Palaging Gutom, si Kuya Jory na si Ate Kiot, si Kuya Sky. Sana um, okay lang family nila doon. Okay naman family kasi strong naman ang bahay nila. So ayan. So prayer pa rin, no? Praying for the safety of everyone. So yan. Ang dagat is color Milo. Pwede na mag-coffee dyan. Initin mo lang. Tapos timplahan mo ng sugar. Pwede na. <laughs> So ano talaga. Uh, so prayer, prayer, prayer. Let's pray guys for everyone's safety. Uh, ito talaga ang pangyayari sa mga uh, Dili din ending sa water, no? Hinay pa ni. Ayan ha. Ito, mga tubig baha na dito di sa ila. Galing to sa highway. Yung iba pumapasok sa bahay. Ano oh. Ayan. Hmm. Let's get to house na. Punta tayo, ah! Punta natin ng bahay kay umuulan na ng malakas. Iskit wala pa ba namang ulam sa bahay na. Hindi tayo makapunta ng market kasi ang super lakas. Kasi yung market namin dito, kailangan ka pa magsakay ng habal-habal or Vulcan A. Yung Vulcan rare lang kasi limited lang. So ngayon, hindi tayo makabili ng gulay or something. Mag ano na tayo, eh, magtinapa. Ay mag ano ba, mag sardines. Ay, ginoo ko. Sardinas muna kami. For the betterment of life. For the betterment of life. Uy, lakas talaga ng ulan, ginoo ko. Ito namin, oh. May mga sagingan, may mga lubi. Uh, ito na rin ako maagi di. Kaya nagbaha mo dito. Ayan. Umuulan. Ay, ang mga patos. Meron ba mga pato? Ay! Ginoo ko. Malakas na naman ulan. <laughs> Hindi na talaga. Hmm. Guys, uh, may mga waterfalls. Mga river of life. Meron pa doon. Hello. Ah! Yeah.